All right, all right. Welcome back everyone to your paboritong Tres Super Marios. Thank you again sa lahat ng mga sumusuporta sa atin. Nung isang araw, dalawa, top ten, Project Pilipinas number six, number one naman yung uh, deep dive sa Best Political Podcast. Thank you also for your support. Top ten podcasts na tayo sa Pilipinas, Deep Dive. Thank you for your support. I'm sure hindi ito dahil kay Ronald Llamas, dahil andun naman siya sa lahat ng ibang <laughs> podcasts.
<laughs>
Kasi kung siya yung common,
Parang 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 reklamo yun, ah.
<laughs> parang hindi naman siya sa amin lang.
<laughs>
So wala, I cannot credit him. And then I'm sure, I'm sure, I'm sure uh, yung R R M natin, my future talaga. Ito lalo yung gumamit ako ng Shogun Edition. So uh, Lord Toronaga, Ronald Toronaga. Kamusta kayo, Sir Ronald Toronaga?
Ano, ayan oh, sa likod oh.
Kamusta naman dyan?
Ayun sa likod oh.
<laughs> Shogun.
<laughs>
Attorney Gamboa, kamusta naman kayo, sir? Happy birthday.
All good, all good.
Okay, um, uh, Mark, parang underground ka ba ngayon? <laughs>
Pero sa ano ko, Japanese restaurant.
Aba, ayun, no?
Oh.
Parang Yakuza vibes tayo, ah. Parang Shogun din, ah.
Naghanap lang ako ng ano, private room dito.
Ayun, ayun, private.
Kabit ako ng wifi kaya yun, medyo maganda connection na.
Uh, private affairs.
Hindi ako ano, hindi ako nag uh, de-delay ngayong ano, <laughs> ngayong episode.
<laughs> Baka magpakita si Quiboloy dyan, bigla may underground connection from Davao. Sir Ronald, ano bang alam mo dyan? Nala, di ba sinend ko sa, sa inyong dalawa nung weekend interview ko si General Torre, di ba? Na sabi niya, undermanned daw sila, yung two thousand troops daw nila, kulang pa kasi ilan, ilan, ano, ilan libong hektarya ba yan? May sariling airport. Ano ba to? Meron ba siyang underground na Hamas-style tunnel?
Oo, dahil meron pang kwan, eh, meron pang resort yan.
Ano ba nangyari?
Meron pa yang resort sa bundok, yung, ah, yung kanilang office sa tabi ng airport, ilan yun, thirty hectares yun. Iba pa yung bundok mismo. So, talagang hindi kakayanin, 'no? Kaya nga humingi na sila ng tulong sa army. May nag-reinforce sa kanila ng mga army, ah, ngayon, 'no? Pero alam mo kaya ayaw nilang bitawan 'yan dahil, ah, ang tingin nila solid yung kanilang intel report. Mukhang yung kanilang intel report galing mismo sa mga members ng K O J C na nag-leak na, oh, nandito, nandito sa tunnel, nandito sa bunker, no, et cetera, et cetera. Kaya nga may dala silang mga high-tech equipments eh. Yung mga yung mga thermal, thermal one, mga thermal, ah, instrument, tapos yung mga listening instrument.
Oh, para sa gabi, no? Para, oo, para makita sa gabi.
Sa heartbeat.
Oo, tsaka meron sila ng mga kwan, iba-iba pang mga high-tech na mga hindi, hindi nabili sa Lazada. Yung mga seryoso talaga na mga, mga instrument, hindi na hindi nabili sa kwan, no?
Shopee. Uy, Sir Ronald naman, yung mga gadgets natin sa Shopee. Pero Sir Ronald, do you think F B I could be involved here?
Oo.
I mean, the Americans have a stake, right? So, do you think meron silang over the horizon intelligence, I S R?
Ay, kung meron, kung meron man, hindi yun aaminin. Kung meron man, hindi yun aaminin, no? Ang sasabihin nila, dati na kaming merong ganyan para sa mga earthquake. Para sa mga earthquake, no? Ah, yung mga pa-, mga listening devices sa rubble, no? Ah, At saka, ah, parang kuwan eh, parang, ah, parang nakuha na nila eh, parang na, na nalaman na nila na tawag dito, ah, merong kwan, ah, sorry, sorry.
Okay ka lang, Ronald?
<chuckles> Sorry, sorry na.
You wanna take a break? I'll give it to Mark.
May nahulog eh.
Okay lang, sir.
May nahulog. Ah, tapos ang, ah, inaasahan nila anytime dahil may surrender feelers eh. May mga nagsabi sa akin na may surrender feelers. Ang sabi naman ng iba, ah, ng mga kontak ko sa loob, eh bakit, bakit, bakit tatangkilikin yung surrender feelers? Eh malap-, malapit nang mahuli. No, ibig sabihin, ang tingin nila, parang nag-lockjaw na sila eh. Hindi na nila bibitawan ito. Kaya kahit inisyuhan sila ng T P O, Technical Protection Order, ay hindi sila umalis. At sa ngayon, pinaliwanag ng, ah, R T C judge na yung, ah, T P O na in-, inisyu niya, hindi pinipigilan yung search. So may pinapatanggal lang yung mga harang sa kalsada. Pinapapasok lang yung mga tao na nakatira sa loob. Pero hindi pinapatigil yung search. Siguro napagalitan ng D O J yon. <laughs> Oo, yung, ah, yung R T C judge na yon, na baka, baka tinakot na yon, no?
I mean,
Mag-ayos ka, mag-ayos ka, <laughs> no?
yeah, I mean,
Kaya
Ito yung, ito yung latest post ng A B S C B N eh.
nakakahiya kay hmm.
May video yung abogado ni Quiboloy ng K O J C.
oh, si Torreon.
May, may, ah, may banta umano sa buhay ni Quiboloy, kaya importanteng mapagbigyan ni P B B M ang hirit na written declaration na hindi siya basta ibibigay sa poder ng U S ayon sa abogado.
Oh. Una, malabo yan, malabo yan na, malabo yan dahil malabo yan, Mark, dahil wala pa namang extradition request.
Extradition yung fear niya.
Ikalawa, kailangan niya munang harapin yung, ah, mga kaso niya rito. No? Kailangan muna niyang harapin. Kaya walang extradition request galing sa U S. At alam ng abogado yon. No? Na,
Drama lang nila yon, di ba, Ronald? To portray him
Tama lang
oo, drama
as a
nila to.
yon. Wala,
victim of
Eh, pero ito ba yung
alam nila walang
U S. Oh.
sinasabi na parang ano?
extradition na mangyayari. Ha? Pag halimbawa sumuko siya, halimbawa mahuli siya, oh, kahit sumuko siya o humuli siya o mahuli siya, hindi siya i-extradite.
Na, na, na parang isa sa mga terms niya para sumuko?
Mahabang proseso pa yun eh. Yung extradition process na yon.
Hmm.
At saka uunahin yung mga nakasampa sa korte dito. Uunahin pa yun eh. Iba pa yung, ah, yung arrest order sa kanya sa Senado. Uunahin pa yun eh. Kung hindi, ah, kung hindi, magmumukhang gago naman yung, ah, Senado, magmumukhang gago naman yung ating korte kung bigla siyang ipapadala sa Amerika. At lalo na, wala pa namang extradition request. Inuulit ko.
Hmm.
Kaya yung iyang kwan, drama yan.
Yeah, but Ronald, Ronald, ang sinasabi nila, extraordinary rendition ang gagawin sa kanya.
Baka distract lang nila.
Meaning, hindi na ito dadaan sa formalities. Parang ginawa nila sa mga terror suspects, di ba? Kukunin nila sa, sa Poland, ilalagay kung sa, sa Egypt, Pakistan.
Ang, ang, ah, yes, ang Richard, ang ex, ang extraordinary rendition, halimbawa, no, ah, pupunta ka, Mag-i-stop over ka sa isang bansa, 'no, ah, dun ka kukunin. Yun yung tinatawag na extraordinary rendition. Dun ka sa pag-stopover mo huhulihin ka, 'no? Tapos i dadalhin ka sa ibang dadalhin ka sa ibang bansa, hindi sa Amerika.
Third country. Oo.
Sa isang bansa na walang rule sa torture, walang rule sa et cetera, et cetera.
Right. Or Guantanamo. Or dadalhin ka sa Guantanamo.
Oo, yun yun yung yun yung tinatawag na extraordinary rendition.
Di ba? Oo.
Hindi yung hindi ka ire-rendition na nandito ka, 'no?
Hmm.
Yung rendition ay on the way, 'no?
Baka meron silang
On the way, halimbawa maghahanap ka ng bansa na walang extradition, pupunta ka sa Portugal. Eh, hindi, wala namang straight flight sa Portugal. Halimbawa, titigil ka sa isang bansa na may extradition, dun ka huhulihin. Yun yung tinatawag na extraordinary rendition. Kaya lahat ito parang kuwan 'to, eh, ah, nagke-create lang sila ng fog para gumulo.
Oo. Squid din, pusit.
Nagke-create sila ng distraction.
Pusit din lang, squid, squid, squid lang. Baka naman, ano, Mark,
Oo.
Ang
Mark, baka naman supra, supra or supra-ordinary <laughs> rendition ang iniisip nila yung may libreng trip.
Ang, ang, ang nagugulat ako sa buong sitwasyon na to, if de, pang-anim na araw na, di ba? Tagal nila doon. If this happened to any other Pilipino, kung ganito nila arestuhin yung mga ibang Pilipino, baka maraming magalit eh. No? Parang, uy, umaabuso kayo. Parang this shows lang na kung gaano kadaming Pinoy ang ayaw din kay Quiboloy. <laughs> Di ba?
Yes.
Ito, Ronald, parang ito naman talaga ninety-nine point nine percent.
Actually actually pwede sila mag-mobilize ng libo-libo sa Davao, eh, pero wala, eh. Ang nandun lang talaga ay yung mga tao ni Quiboloy in their hundreds.
Wala eh.
Hindi libo, ah. Huwag mong kalimutan, Davao is the biggest city in the in the country. Pero hindi naman sila nakaka-mobilize ng gano'ng kalaki, eh. 'Di ba? Wala ngang mga V I P na nandun, eh.
Sa Davao na yan ha. Ayaw din nila kay Quiboloy siguro. Baka mayabang kasi. Di ba? Luxurious yung lifestyle, may mga bunker pa, may mga gano pa. Pero yung mga miyembro, pinanlilimos. Yung mga miyembro, pinagbebenta ng O T A P. Yung mga miyembro, pinagtatrabaho
Yes.
Pero Mark, nalaman yun dahil sa hearing si Risa eh.
sa abroad, kinukuha na ng malaki.
Eh, siyempre
Hindi, hindi alam ng tao yan before yung hearing si Risa. Pati ako, hindi ko alam na ganun yung...
Yes.
So, kudos to Risa's hearings na nabuking talaga itong mga to.
Hindi, tsaka, ah, basically Katoliko ang Davao, eh. Eh, sabihin mo ba naman na anak ka ng Diyos, 'di ba? Hin ni hindi lang 'yang kulto, relihiyon, 'di ba?
Sacrilegious.
Halos isang relihiyon na 'yan, eh. Anak ka ng Diyos, eh. Usually ang sekta ay bahagi ng isang relihiyon. Itong itong kanyang, ah, grupo ay hindi bahagi ng kahit anong relihiyon. Hindi naman 'yan Kristiyano, eh, 'di ba?
Ronald, sinasabi mo ba kulto to, Ronald?
It it's really a cult.
<laughs>
It's really a cult, 'no? Ah, sa classic definition ng cult. Ang sekta kasi ay isang sect ng isang established religion, <chuckles> 'no? Yun yung sect.
Nagba-branch out ka. Ito kasi parallel na eh.
Ito, anak ka ng Diyos, eh. 'No? Anak ka <laughs> anak ka ng Diyos, iba yun. <laughs>
Ang, ang isang nagtataka din ako na, na
Ikaw, ikaw, Mark.
Oo.
parang absent sa lahat ng mga pangyayaring ito ay si Mayor Baste. Di ba? <laughs> Parang naglabas lang siya ng statement pero parang hindi mo siya nakita. Di ba? Parang ano na,
Delikado kasi. Alam mo delikado 'pag nagpakita siya, 'no? Pwede siyang tanggalan ng NAPOLCOM ng
bakit?
Oo, may legal implications yun.
kanyang supervisory, ah, power over the police, 'no?
Ah,
Kung siya ay sumalang diyan sa isang hinahabol na pugante, 'no, may hinahabol na fugitive, tapos tutulungan niya, tatanggalan siya ng NAPOLCOM ng power over the local police.
pwede pala yun. Kaya pala.
Oo.
Lalo ngayon, kaaway niya sila Torre, lahat ng...
Kaya maingat siya kahit sa statement.
Hmm.
Kahit sa statement maingat siya.
Kahit sa statement.
Hmm.
Kaya pala.
Hmm.
So, they're, they're feeling it, di ba?
Talagang, kaya pala, hindi ko din alam yun.
I mean, but,
Hindi ko bakit wala siya, tahimik. Isang
Marami ng
pero ikaw, Mark,
statement lang nilabas.
precedent. Marami ng precedent na ganyan.
but Mark, pero Mark, before I go to Ronald, Mark, are you surprised by Sara and, and, and Digong releasing those statements of support for Quiboloy?
Oh.
Or sa tingin mo, ano lang yung hapyaw-hapyaw lang nila yan just to tick the box? I mean, sobrang risky for them to stand by Quiboloy at this moment na eh. Di ba? Parang sinking ship na ito eh.
Eh, parang konti lang, isang statement lang nga nilabas nila eh. Buti pa nga si Bato pumunta eh, di ba? Si Bato.
So you're saying ano lang yan, hapyaw-hapyaw,
Oo. So hindi din, alam din nila it's a lost cause eh.
pakitang tao lang.
Hindi siya, hindi siya bebenta sa public. It would only damage their own brands. Meron silang mga sariling laban na kinakaharap. Ito statement namin para hindi naman masabi na iniwanan ka namin sa ere, sumusuporta pa rin kami sa iyo. O, pero bahala ka na sa buhay mo diyan. <laughs> Parang ganun yung, parang ganun yung nangyayari.
<laughs> Yeah, pero pala ang kaibahan ang kaibahan kasi Mark, si Digong ang administrator nung billions na properties ni ni Quiboloy.
We wish you the best. <laughs> Mga ganon. Yun nga yung problema eh.
Billions yan, ah, hindi yan hundreds of millions, that's billions. Halimbawa yung thirty hectare nila tabi ng airport, billions yan. That's a prime lot. Tabi ka ng highway, tabi ka ng airport, 'no? Meron kang hangar, meron kang huge coliseum, 'di ba? Meron kang eskuwelahan, meron kang, ah, T V, radio program, 'no? Mahal yan.
Ang, ang tanong ko lang din, what will happen to the properties kapag naaresto si Quiboloy, kapag, kapag kinuha siya sa abroad, or anong mangyayari doon? Meron ba siyang mga uh, anak o si Duterte ba magte-take over? Paano bang government ba
Government ba mag-take over? Potential.
Well, depende kung mapapatunayan na ill-gotten yung wealth na yan.
magte-take over? You got it.
Kung kung mapapatunayan na yan ay ga galing sa, ah, criminal enterprise, pwede yang pwede yang kumpiskahin, 'no? Pe pero mahabang proseso pa yun, eh, 'no, mahabang proseso pa yun.
So parang mahabang kasuhan sa korte yan.
Yes, yes. Pero yung, ah, as administrator, 'no, meron niyang, ah, special power of attorney, 'no? Ah, ibig sabihin pwedeng galawin ni Digong 'yan, 'no, pwede niyang galawin.
Okay. So ibig sabihin, habang, habang mahaba yung kaso, nagkakasuhan sa korte, kung kukumpiskahin ng gobyerno, pwedeng si Digong ang magpatakbo.
Oh. Yes, kung kung liquid 'yan, halimbawa cash, 'no, pwede niya sigurong, ah, ilabas unless frozen. Unless frozen yung account. Sa ngayon kasi hindi naman siya frozen, eh.
In-extend hanggang February eh, yung, yung pag-freeze ng account. Di ba?
Oo, sa ngayon hindi naman siya frozen, eh.
Parang naganda yung Court of Appeals. Uh, hanggang Feb na yung
Mm.
Mark, Mark, Mark.
pag-freeze ng mga bank account.
Mhm.
Mark, bakit parati kang concerned sa mga hereditary issues? Yung kay, pati kay, ano,
<laughs>
Ang laki, ang laking lupa nun.
kay, uh, kay Supra.
<chuckles>
Paano pa, paano pa pumunta si Taylor Swift?
<laughs>
<chuckles>
Magko-concert sa Kingdom, di ba?
Oo, oh, biggest indoor stadium.
Sino, sino ano?
<chuckles>
Oo.
Oh, biglang napaisip din ako sa pera na yun, ah.
Pag, pag, pag mag-ho-host tayo ng Olympics, o di dyan na, meron na tayong, o kaya World Cup.
Pero Ronald, baka may connection din tayo dyan sa Davao.
Ang tsismis nga ang tsismis nga isa sa mga bagmen 'yan, eh, si Quiboloy. Yun pa nga ang tsismis, eh, by you know who, 'no, yun ang isang tsismis.
Patay. Ayun.
Sabi nga sabi mismo ni Duterte, 'pag si Quiboloy may biniling, ah, may binili, laging dalawa 'yan.
Ayun.
'Pag bumili ng bahay, dalawa. 'Pag bumi bumili ng kotse, dalawa. Dahil hati kami, 'no?
Package, package deal, oo.
Hati kami. Kaya hindi ako magugulat na hati sila diyan sa mga properties, sa mga sa mga bank accounts na 'yan. Dahil mismo si Digong
Bilyonaryo pala.
Kasi ano yan eh, it, it, yung si Quiboloy and si Digong, parehong advanced age eh.
inamin niya, eh. Hmm.
So are we seeing a foreseeable future?
Mm.
Si Sara na ang, biglang si Sara na yung reyna ng kingdoms, kanya na yung buong Glory Mountain. Di ba?
Oo, posible.
May, may ganung scenario eh.
Andiyan naman si Kitty, ah.
Posible.
Oh, eh, mas matanda si Sara, di ba?
Hmm.
Mas ano nila, mas ano nila.
Pero halimbawa, ang kaso sa Amerika, ang kaso rito ay, ah, hindi pa naman umaabot ng money laundering dito.
So,
Sa U S money laundering, eh. So pwedeng i-freeze 'yan. I- i-freeze yung mga accounts, i-freeze yung pagbebenta ng lupa, lahat 'yan pwedeng ganunin kung money laundering yung kaso. Ibig sabihin, pwedeng nanggaling 'yan sa illicit criminal activity.
okay.
So pwede 'yang kumpiskahin.
Right, I think we'll keep it on that note kasi napaisip din ako sa pera na yan.
Ang laki eh.
<laughs> Pa- Parang na-depress ako, ah.
<laughs>
Wala yata tayong makuha <laughs> dyan, Mark. Ah.
<chuckles>
At uh, speaking of that, baka naman sa susunod na topic, meron tayong makuha dyan. Ito naman, Alice goes uh, Cassie.
Oh. Eh, speaking of makukuha, eh, speaking of ano, mana.
Cassie. Exactly. Exactly. Ang tagapagmana ng Pogo Queen. Ay, sorry. Um, X U I, sorry. Uh, Sir Ronald, ah, papunta na tayo sa X-Men conversation. All right, ito na.
<laughs>
Ah, X-Men ba?
Thank you so much.
Expert ako diyan.
Next, yeah, next, next, <laughs> next topic.